So hindi nakapagtataka mga idol, mga ka-farmers, na isang araw, no, yung palatak palay seeder na ang gagamitin ng ating mga farmers dito sa atin. So dahil nga mga idol, mga ka-farmers, no, sa tumataas na cost of labor ngayon sa pagbubunot ng punla tsaka sa pagtatanim ng palay. So ano nga ba ang PALATAK PALAY SEEDER mga idol, mga ka-farmers? At paano nga ba ito nakakatulong sa ating mga farmers? Kaya guys, ang video ito ay galing sa Aling Tinang Bukid, no? At sabay-sabay nating panoorin mga idol, mga ka-farmers. Tara!
Ito ang PALATAK PALAY SEEDER. Isang teknolohiya sa pagsasaka. Ang PALATAK PALAY SEEDER ang pinakabagong teknolohiya na magpapadali ng iyong pagtatanim ng palay. Maaari itong gamitin sa hybrid o inbred. Direkta nitong tinatanim ang binhi ng palay sa lupa. Ito ay may adjuster upang makontrol ang dami ng binhi na itatanim. Meron din itong soil opener at closer na tumatakip sa bagong tanim na binhi at nagsisilbing proteksyon kontra flash flood, ibon at iba pa. Makakasigurado ka rin na pantay-pantay ang distansya nito na makatutulong sa paglago ng tanim na palay. Garantisadong malaki ang matitipid mo kapag gumamit nito dahil hindi mo na kailangan gumastos ng malaki pa para sa transplanting. Nababawasan din nito ang matrabahong pagpupunla dahil isang hila na lang ito sa sakahan. Stainless steel ang mainframe ng PALATAK PALAY SEEDER, kaya madaling linisin at hindi kalawangin. 3D printed din mula sa PETG materials ang mga parte, kaya naman sigurado ang tibay at gaan nito. Rehistrado na rin ito sa Intellectual Property of the Philippines, kaya naman mapagkakatiwalaan ang kalidad ng PALATAK PALAY SEEDER. Kaya naman order na! Maaari kang magmensahe sa aming Facebook page o kaya naman tumawag sa 0976-213-7060. Matibay, magaan, at mapagkakatiwalaan. PALATAK PALAY SEEDER para sa matalinong pagtatanim.
So ito ngayon mga idol, mga ka-farmers, ay ginagamit na ng ating mga farmers, lalong-lalo na sa Mindoro, no? At sa ibang area pa nga nakapag-purchase na nitong bagong makinarya na ito. So guys, ito'y gawang Pinoy at suportahan natin, no, yung lumikha nito. At sana mapansin ito ng ating sektor ng agrikultura, ng Department of Agriculture, ng PhilRice, di ba? Para matulungan yung ating mga farmers regarding sa makabagong makinaryang ito na ginagamit na ngayon ng ating mga farmers. So suportahan natin mga idol, mga ka-farmers, ang gawang Pinoy. So andyan na po yung contact number nila mga idol, mga ka-farmers, at details, no, regarding sa PALATAK PALAY SEEDER na siyang ginagamit na ngayon ng ating mga farmers dito sa atin sa Pilipinas.